Kalat na kalat ngayon ang mga larawan ng KimPau na kung saan namasyal sa B G C. Huling-huli ang pagiging sweet nila sa isa't isa. Nakaakbay pa si Paulo Avelino. Matching holding hands din sa isang larawan. Confirm? Jowa reveal na agad. Hindi na kailangan magpa-interview pa para lang maitanong kung sila na ba talaga. Based sa mga ikinikilos nila at pagiging matapang ni Kimmy tuwing nasa showtime, ay malaking kasagutan na iyon. Ayon nga sa mga komento, O F W stress reliever namin. Walang araw na hindi kami sumasaya sa mga lumalabas sa publiko. Buti na lang na-discover ang KimPau. Hindi na kami nalulungkot dito sa ibang bansa. Kayo ang isa sa dahilan kaya kami ngumingiti, bukod sa aming pamilya. Malaking bagay na nagpapasaya niyo kami. Kakaiba ang inyong chemistry. Kaya ganito na lang kasaya tuwing may nalalaman kaming sweet moments ninyo. Hindi kami napapagod magtrabaho, lalo pa't nalaman namin na magkarelasyon na kayo at may basbas na sa pamilya ni Kimmy. Nakakataba ng puso ang mga mensahe ng mga O F W. KimPau lang ang bukod tangi nagpapasaya sa kanila tuwing nalulungkot at napapagod sa araw-araw na laban sa bilang O F W. Kaya patuloy nating suportahan at protektahan ang KimPau.